High beam, MDL. Loud horn, banat. Mini driving light. Naka-high. Busina. Busina. Lakas. Sige nga, busina nga, boss.
A few inches later.
Time check tayo. 12:38, mga bossing. Katapos lang natin mag-rewiring, no, mga sir, ng Raider 150 FI po, mga sir, no. Yan. Dinala sa atin na ang busina niya, isa na lang gumagana. Subukan natin iayos ang wiring, kaso found out, pundi na yung kabakak na busina. So nagpalit tayo ng bagong PIAA horn. Boss, pasuyo nga ako sa ano, sa high beam ng MDL. Yan. Yung high beam niya, no, low beam tsaka high beam. Pabusina ako, sir. Isa lang po, sir, kasi madaling araw na po. Opo. Check ko lang po yung kurap. Yes, sir. Ngongo. Ngongo.
A few moments later.
Okay, take two. Busina. Okay. High beam. Mini driving light. Busina. Okay. Start makina. Low beam. Meron po tayong passing light. Okay, dito ako sa harapan. Ating pogi. Bukas ang headlight ni R150 FI, mga sir. Meron po tayong passing light.
Lumina Pro. Po.
Lumina po.
Lumina po. Meron po tayong low beam at saka high beam sa mini driving light. Sa busina, meron po tayong stock horn mga sir. Stock horn po tayo. Tapos meron po tayong <clears throat> loud horn po mga sir, no? Yung loud horn po, no, si sir po may gusto nun. Kahit siya, sinabihan ko na po siya na bawal po yun. Si sir po may gusto nun. Okay po. Passing light. Low beam sa mini driving light. May passing light pa rin po tayo mga sir, no? Okay. Paano ba natin malalaman kung kukurap pa rin yung ating MDL kasi meron siyang horn with passing light? Ilagay po natin siya sa high beam yung MDL. Saka po natin gamitin yung busina. Check po natin kung kukurap pa rin mga sir. Yun, may kurap pa rin. Hirap mawala. Charging po natin ay Mark tester nga. Wala pala. Try mo natin mga bossing ha. Ano ba ito sir, buksan?
So start po ulit.
Opo, pa-start po ulit. Kasama na Mark. Yun. So, charging po tayo mga sir, 13.2. Okay po. Okay. Headlight pa lang po yun. Pag nagbukas po tayo ng mini driving light sa high beam, check po natin yung charging niya mga sir, no? Okay po. Ayan na po. 12.65, 57, 56, 55. Bakit po? No? Tatanong sa inyo, yung Raider FI kung naka-full na raw. Sasagot ko po sa inyo, hindi pa po. Okay po. Yan, 12.6. Kung sakasakali ho mang magtataka kayo kung bakit masyado mababa ang charging, eh, alam niyo na ang sagot. Okay po. Busina ho tayo, nakabukas yung MDL sa high beam. Talaga pong walang magagawa. Kukurap po talaga yan. Gawa po ng ating charging system. Sana po naliwanagan po ang lahat. Okay. Papalmo tayo.
12.6. Bukas ang mini driving light sa low beam. Wala nang ibang accessories kundi MDL at busina. Merong charger na cellphone. 12.6. Patay mini driving light. Headlight lang. Okay po, 12.9. Babuwi pa naman yan. Bawasan yung kurap. Gawa ng revolution ko para magkape yung baterya. Okay po. Pakitanggal na yan, boss. Tatanungin na natin yung may-ari kung gustong sumama sa interview. Raider R150 FY po. Okay, so hindi po sasama si sir sa video. Kaya ako na po ay magpapaalam. Peace po sa lahat. Hapit na naman po kami dalawa ni Mark.
OT.
OT na naman. Mag-aalaw na ng madaling araw.
Ano niya lang?
Sa lahat na sumusuporta kay San Pedro Fullwaver, maraming maraming salamat sa inyo at peace sa inyo.
Peace.
Maraming maraming salamat sa panonood. Wala ho akong tutorial. Alam ko meron na eh. Kasi yung power up, parehas lang ho yun eh. Kahit sa motor, pwede nyo i-apply yun. At saka hindi man ho ako may gawa nun. Hanapin nyo na lang si Papa Edel sa YouTube. Andun yung matututunan lahat. God bless sa lahat. Thank you po.